So, Oy!
My idol! Kailan mo talaga malalaban si Naoya Inoue?
Paglalaban sila sa atin. Pero si Naoya takot pa sa atin kaya maghintay muna tayo, guys.
Kaya nga,
Guys, don't forget to subscribe to Tambay Boxing Analyst.
Ibubuhay ko yung aking channel.
Oy, hello. Hello, hello.
Ay, ito idol ko, Jason Casemero. <laughs> Yan.
Ay.
Bakit nga ba mga kaibigan na gumanti nga itong si Ryan Garcia sa kanyang pagkapanalo ngayon?
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Alam niyo po ba mga kaibigan, sa Amerika ay maraming itim na boksingero at ito sila ang naghari sa mga dibisyon. At ito na nga, si Terence Crawford ay naging number 1 pound for pound sa ngayon. At alam niyo ba, itong si Ryan Garcia ay nang dahil sa gusto niya talagang maging sikat siya, na talunin itong si Tank Davis. Gusto niyang masagupa ang maliit na itong batang ito na si Tank Davis at buong akala niya ay madali lang na makalaban at doon niya nakalasap ng una niyang pagkatalo sa kanyang career. At ito ang sobrang yabang pa nga niya na kinuha niya ang timbang na 135 pounds na halos wala na siyang kinakain ng dahil sa kanyang pagpababa ng timbang at gusto niyang makatama man lang ng isang suntok. Ang laban na ito ay nagulangan siya ni Floyd Mayweather. Si Floyd Mayweather mga kaibigan ay isang promoter ni Tank Davis at manalo lamang ang kanyang alaga ay sari-saring panggugulang ang madiskarting ito, pati sa referee, sa condition coach, at sila ang nakakalam dahil sa kanila ang lahat sa mga sikretong ito. Kung baga bigayan na lamang para manalo ang kanilang alaga. Ngunit mga kaibigan, iba itong nangyari kay Ryan Garcia. Gumawa siya ng sariling eksena. Kita mo nga mga kaibigan, proud pa nga siya sa overweight na timbang. Hindi na bale, bumayad siya ng malaki sa pagiging overweight niya at hindi na bale na hindi niya makuha ang belt ng hinihingi na WBC, basta lang manalo. Dahil itong si Garcia mga kaibigan, maraming ng pira ito. Hindi pa ito world champion ay napakamaraming pera. Dahil si Isinama niya ang pagiging vlogger, boxer. Kumita siya ng pagiging malaking income sa boxing. Kikita pa siya sa social media. Kung baga para siyang si Ivana Alawi kung dito sa Pilipinas, at ang belt, pagpapanalo lang ang importante dito. At ito nga kaibigan, ngayon sa larong palakasang boxing, ginantihan nila ang maitim na boksingero. Imbis na ipasok niya ang 140 pounds na timbang, ay sinadya niya na magpasubra na halos 2 kilo para manalo lang sa laban na ito. Ito rin ang ginawa ni Floyd Mayweather kay Juan Manuel Marquez. Kaya sinabi ko sa inyo, nagantihan lang ang ginawa nitong Ryan Garcia.
Dahil nung nagulangan si Ryan Garcia kay Tank Davis sa mga Mayweather promotion, ay ginulangan rin niya si Devin Haney. Na buong akala nila na madali lang talunin itong si Ryan Garcia. Ngunit po mga kaibigan ay iba po ang nangyari. Naging maliit na tingnan si Devin Haney sa laban na yon. Sigurado kung hindi pa nandaya itong si Ryan Garcia sa kanyang timbang, ay sigurado posible na matatalo si Ryan Garcia. Makikita mo kaibigan, tinamaan po si Ryan Garcia sa panga. Ngunit binaliwala po ito ni Ryan Garcia dahil po mga kaibigan ay malakas po ang kanyang pangatawan at hindi po dehydrated ang kanyang timbang.
Sa mga itim na boksingero. Ito rin ang nangyari ni Devin Haney. Kung makikita mo sa replay, lamang talaga si Haney sa mga patama. Kung hindi pa siya natumba, kung hindi pa nakatumba si Ryan Garcia, ay siguradong talo itong si Ryan Garcia. Nanalo siya at alam sa mga coach ni Ryan Garcia na matatalo lang sila sa puntusan. At ito pati referee, malaki ang pusta ni Haney dahil halata panig ito ni Haney. Parang dalawang ang kalaban ni Ryan Garcia sa loob ng ring na yon.
Kaya kaibigan, itong mga Meksikano ngayon ay mautak na sila sa paghanda ng isang boxing dahil po ang timbang talaga ay napaka-importante nitong boxing. Di bale na ng matalo o mawala ng belt, basta importante mananalo sa laban.